Magandang araw po. Ngayon ay manguha tayo ng mga pakain na naman sa mga alaga nating baboy. Dahil dito, nandito yung mga tanim natin. So ayan, mamaya, samahan nyo rin kami hanggang sa pagpapakain natin ng mga alaga natin. At saka may baka nga pala kami dito na ayun din kasama natin sa na bumaba dito kasi gusto niya rin manghingi nitong mga napier grass. Napier grass, isa rin, napakarami nating napier grass dito. Maganda yan itanim din natin kasi dito sa amin, sa base sa ano namin, talagang lagi kami nag-harvest. Pagka pinutol mo, sa mga sumunod na araw ay meron ka na namang puputulin. No, kasi sunod-sunod, halimbawa meron dito, harvest ngayon, sa kabila, sunod naman. Tapos hanggang sa pagbalik mo, meron ka na namang makuha ng napier grass na ipakain sa mga baka. So tara! At ayan na yung baka, oh. Nag-aantay na rin siya diyan. So motor natin dito na lang. Tayo muna ay manguha ng Madre de Agua na mataas sa protein. Tara. Dito namin nakukuha ang Madre de Agua. Sa yung baka namin dyan na. Sanay kasi ito na pagka may nandito kami sa baba, bumaba baba din siya. Kasi nanghihingi siya ng napier. Ayan, may mga napier grass dito. Ito yung mga kuha natin pakain din sa mga baka natin. So, ayan. Dito tayo nanguha ng napier grass. So bago tayo manguha ng Madre de Agua, nakuha lang tayo ng napier grass para may maibigay na tayo kay Ima. Ito yung napier grass. Ayan. Ito, malabong na ulit. Pero kinainan eh, baka may nakawala sigurong baka dito or kambing. Yan oh. Ito, putol ka lang ng putol. Noong mga nakaraan, harvest na rin namin to. Ngayon, nakuha na naman tayo. Kaya dito, yung baka, alam niya na pag bumaba kami dito, bumababa din siya kasi alam niya, bibigyan namin siya nito. Ito yung pinakatamang i-harvest, no? Kasi malambot pa. Pagka malaki-laki naman na ito, maganda rin kasi pwede mo itanim yung pinaka-tangkay. Ayan, oh. Ito, maganda nito, yan. Nanguha tayo ngayon, tapos sa mga sumunod na araw, tumutubo na naman. So may ma-harvest ulit tayong pakain sa baka. No, baka, kambing, nakain din ito.
Ayan oh. Ayan, medyo madami-dami na to. So, okay na ito. At yung baka naman natin dyan, pinakawalan din namin. At free range. Okay. Ayan oh, gustong gusto ng baka natin yung napier grass. Kaya maganda rin magtanim nito para sa mga alaga nating hayop. Kambing, mga kalabaw, baka, kabayo, tupa, kinakain din itong napier grass. Ito naman, may tali lang siya para pagka nakawala, madaling hulihin. O, tapos dyan siya, palakad-lakad dyan. Actually, marami pa siya nakakain dyan sa paligid. O, kasi madamo pa din dyan. So, yan yung baka natin. Ito naman yung Madre de Agua. Dito naman tayo manguha din ng mga pakain sa baboy. Ayan, yung mga dahon naman ng Madre de Agua. So, ayan o. Tapos doon sa unahan yung kangkungan. May mga kangkong tayo dyan, tapos saging. Ito nga may puso oh. May puso ng saging pala dito.
Dagdag natin doon sa pangulam.
Oo, kuhanin din natin yan para pandagdag natin doon. Ayun. Huwag lang natin putulin to. Dahon lang kunin natin.
Pwede naman kasi iputol, tapos itanim doon na yun sa may ano, dingding.
Ayun oh. Ayun, may malaki na masyado yung mga nandito.
Ito nga pa. Ito. Yan.
Ayan, dito kinukuha lang natin yung mga dahon. No, kasi tag-init, minsan naman pwede putulin to. Puputulin tapos itatanim yung ito mga sanga. Tulad nito, may mga ugat na yan oh. Kahit walang ugat, pwede itanim. Usually ito, mga sanga-sanga niya. Pinuputol ng mga isang dangkal, tapos yan yung tinatanim. Pero ngayon, tag-init kasi, so sayang magputol. So ang gagawin ko, dahon na lang kukunin namin. Isa-isahin natin yung dahon. Yan, medyo matagal-tagal lang yung panguha nito. Ayan yung mga dahon ng ating Madre de Agua. Ito naman, maganda dito, mataas sa protein. Pwede natin ibigay sa mga alagang hayop. Yan. Sa ibang bansa, fruit picker sila. Tayo dito, Madre de Agua picker. Para sa benepisyo ng mga alaga nating hayop.
Ayan. So ito yung matatawag natin na feeds.
Ina-adjust ko. Ina-adjust ko nga para kita yung mukha mo hindi ka nakatagilid. Lumapit naman si Kia.
Ay, wala na dun eh.
Ay, may sunlight lang. May view ng sunlight niya. Ah, sige.
Ito yung tanim natin dito na feeds. No, feeds ang tawag ko dito kasi ang taas ng nutrient content ng protein nito. Yung dulo pinuputol para magkaroon ng ano, para marami yung kanyang dadahon. Ito, pagka nagtanim ka nito, ito naman yung pinuputol, mga isang dangkal lang. Putol, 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 ganyan. Ito, tatlong puno yan, kaya na yan.
Yung malalaki, sabi mo.
Pwede rin yung mga malalaki. Ito, maliit, pwede rin. Pati malalaking puno.
Malalaking sanga dapat.
Malaki sanga. Yung sanga, puno.
Ayan, napakita mo katulad nito. Kunwari, ayan yung sanga yan, mataba-taba. Sabi mo, katulad nito, ayan. Oh, hindi madali.
Lahat naman yan, pwede. Tulad nito, yan, pwede yan, no? So, yan, mga yan, pwede yan. Kahit anong part, pwede. Kahit itong sanga maliit, pwede yan. Lahat naman. Lahat ng part, pwede itanim. Ito, tulad nito, tumataas siya ng ganyan. Eh, tayo hanggang dito lang. Parang gumamela rin yung taas niya. Ewan ko lang kung mas magtagal kasi doon, mayroon tayong mas mataas doon. Tulad dito, dito tayo. Kita ko sa inyo isa sa pinakamataas ng ating Madre de Agua. Yan, hindi namin pinutulan ito kasi napuputulan natin para magkaroon ng maraming sanga. Itong dito na part, ayan o, tataas. Ito, hinayaan lang natin tumaas. Titingnan ko rin kasi kung gaano talaga kataas ang kayang abutin itong ganitong Madre de Agua. Ayan, siguro times 3 na tayo sa taas niya. O, ganun ka taas itong mga dahon ng Madre de Agua. Ito yung ating feeds na tinatanim lang natin. Ayan, ang dami mga dahon-dahon pa dito na. Ito naman, ang ginawa namin, sa umpisa talaga pag magpakain ka nito, medyo hirap din kumain yung ibang alaga natin. Naninibago. So, ang ginawa natin, inahalo natin to doon sa kinakain nila. Halimbawa sa feeds. Kung tayo nagpapakain ng feeds, pwede natin ihalo sa feeds. Medyo damihan natin feeds. Ito, konti lang muna. Tapos sunod, ganun ulit. Tapos sunod, medyo dagdagan na natin, kalahating yung feeds o darak. Tapos ito, kalahati. Hanggang tumagal, kahit 3/4 na yung dami nito. Tapos 1/4 na lang yung feeds. So sanay na sanay, sanay na sila nun. No, kaya dahan-dahan din ang pagsasanay. Eh dito sa amin, ang kuan lang challenge kasi paiba-iba yung pagkain sa alaga. Minsan ito, minsan kasaba, minsan kamote, minsan kangkong, minsan yung katawan ng saging. So medyo <laughs> naninibago sila. Pero habang tumatagal naman ay nauubos rin. Pero kapag kumakain yung mga baboy, ito yung pinapanghuli nila.
Yung mga ganitong klaseng kuan. Pero sa rabbit to, paborito ng rabbit. No, pag nagpakain ako sa rabbit nito, gustong gusto ng rabbit. Ito yung una nila kinakain kasi medyo malambot. Mataas lang ang moisture content nito. No, kaya yung iba, mas gusto pa rin nila, mas prefer nila ipakain sa rabbit yung mga ganyan, mga napier grass. Ayan o. Saka may puso ng saging dito. Kuhanin ko lang ito puso. Ito, okay na muna siguro ito. Tapos puso ng saging, pang ulam din yan sa bahay. Ayan o.
Game.
So, ayan o, may saging tayo dito. Ayan, kuhanin na rin natin yan para may pang merienda tayo. So, tulin ko muna para may pagkain tayo sa bahay. Pang merienda na dito. Sana hindi to bunsalo. Ah, pwede na pala. Ay, ganun din mi. Sayang oh.
Masala din.
Oo. Ayun oh, bunsalo din. Sayang. Pero mapipilian naman to. Ayun yung itsura niya oh. Pag ganito itsura niya, usually ano yan, may sira yung kanyang bunga.
Hinog na nga, oh.
Oh, yan oh.
Uy, iba hindi. Oh.
Ah, may okay oh. Itong dalawa oh, sira yung iba. Okay, so pwede mapilian to. Dalhin namin to pa uwi. So itong katawan ng saging, ilalagay ko to doon sa loob ng kulong ano, lambat ng baboy.
Dito ka nga humarap. Pabaligtad ka.
Doon ka. Mahirap eh.
Baligtad. Takot na ako dun eh.
Ito na yan, hindi na. Mahirap pa yan.
Nahihinog na dun, oh.
Kanan ako. Kainin kaya itong baboy.
Eh, chap-chap na. Di ba kinakain nila pag ano? Akutin natin. GD.
Hmm?
Akutin natin.
Oo nga.
Lagyan natin asin to. Balik. Palala mo nga.
Bakit?
Para matanggal yung kuwan. Sakit. Ayan na, may dala na tayong saging. Sige.
Sakay mo doon sa motor.
Okay na.
Ay, sorry. Ayusin mo na lang.
Ayan. Ito naman, bigay natin sa baboy.
Tawagin mo sila dito.
Papasok na sila dito.
Ha?
Oh, pupunta dito.
Tawagin mo. Di!
Huwag na, punta lang nila to doon. Dito. Pag bumaba sila dyan.
Didi!
Masima ang baba na dyan.
Yun lang pag nagbabangga tong ano ko.
Putol-putulin mo na lang kaya muna. Sayang isang saging, oh. Hindi lahat yan bunsalo.
Right.
Ang laki ng linaw. Linaw ng iPhone. Di ba nagpakagat lang ako sa lamok? Hinayaan ko lang siya.